Good morning! Pagkatapos nga ng aming trekking guys, kahapon ay lumipat kami ng room dahil sobrang lamig sa taas. Kaya dito yung ibinigay nilang second room namin at super cute nga. At sa araw nga na ito ay tayo ay uuwi na, pabalik na tayo ng bahay. Natapos na yung ating ilang araw na bakasyon dito sa Kafal Resort. At yung nakikita nyo na yan ay isang maliit na templo at napaka-cute nga, pero hindi namin ito napuntahan pa. At mula nga sa Kafal Resort guys ay mayroong sumundo sa amin na uh, taxi. So umalis kami doon ten ng umaga at aabutin ng tatlong oras yung biyahe namin. Then sa daan ay doon na rin kami kakain ng tanghalian and then bibili na rin kami ng prutas at gulay. Dumaan muna kami saglit sa bahay ng kaibigan ng aking asawa at namitas muna ako ng mga ta- uh, sitaw kasi maraming bunga yung sitaw <laughs> nila. Kaya sabi ko ako ay mangunguha, mamimitas dahil namimiss ko nang magluto ng sitaw, adobong sitaw. So meron silang mga kalabasa, kung ano-ano mga gulay na nakikita mo, may mga tanim sila. So meron din silang, ito namimitas ako ng mga sili dahil nga ayan may hinog na sila. Pero ibang-iba yung sili nila doon sa sili natin. Meron din silang okra, may upo, may patola, may kalabasa, meron, mayroon din silang lemon. Kaya free-free akong manguha dito. And syempre masaya ako kasi libre ito, diba? So ito yung bayabas nila, nanguha na din ako. Meron din silang mga gabi rito. Ayan, so dalawa lang yung kinuha ko. Ngayon pinapahinog ko muna yung bayabas kasi hindi pa pala hinog. <laughs> Gusto ko lang pitasin kasi nakakatuwa, diba? So salamat sa libreng gulay. At pagkatapos ko ngang mamitas ng mga gulay ay hindi na rin kami nagtagal. So ganito guys yung mga itsura ng mga bahay sa Uttarakhand. Dito banda, especially sa mga na- nasa taas, yung mga nasa bulubundukin, malalaking bahay kasi ginagawa din itong mga bakasyunan ng mga tao or ginagawa nilang homestay. So kumikita sila ng pera. So ito yung bundok, nakikita nyo, napakaganda ng tanawin, napaka-green na green ang kanilang bundok. So tatawid tayo sa ilog. Ayan, at dinadayo talaga ang lugar ng mga to, ng mga taong nasa city. Isa rin ito sa madalas naming pinupuntahan. Uh, actually, bagong-bago lang ito. So, kaka-discover lang namin. So, mga tatlong beses na kaming nakapunta rito. Masarap yung kanilang pasta. Masarap yung, yung kanilang sandwich. And gusto ko din yung kanilang, meron, mayroon silang sardo. At masarap din yung kanilang cinnamon bread. At masarap yung kape dito. Kaya, na-discover namin.
So, lunch muna tayo guys bago tayo.
Kaya madalas na rin kaming pumunta rito.
So, dito yung
At bago nga umuwi ay bumili muna kami ng gulay at prutas. Thank you for watching. Bye!